Na kami. Yay! Thank you, Lord. Ayan po yung barangay hall ng Barangay Cararayan. Ito po yung palengke sa Cararayan. Ay, hindi palengke. Talipapa. Wow! <laughs> Ang bait ni Kuya, libre hugas pa oh. <laughs> Grabe, libre hugas. Libre linis, libre hugas. Dakula, dakula. Dakula na bangus. <laughs> Dakula means malaki.
Dakula na ba? Ito po yung talipapa ng Cararayan.
Cararayan, oo. Ito po kayo mura, tsaka mababait yung nagtitinda. Ayan. Saan ba ito? Malapit sa police station. Tsaka tapat ng 7-Eleven ginagawa pa lang. <gasps> Thank you, kuya. Ayan na. <laughs> Ang aming bangus at alumahan.